Hello mga idol, andito tayo sa ano, Chinoc. Bagong bukas sa Viga. Tikman natin ang kung ano ang lasa. Ito si Idol Anabil, nakatikim na to kahapon. Libre. Ano, basta? <laughs> Ito, may mga lechon sila mga idol. Oh. Napakalinis ng lugar. Kitang-kita, transparent. Andito to matatagpuan sa Viga, sa malapit lang sa Big Don. Punta na kayo rito.
O, doon, i-vlog mo doon, magpasok ka doon.
Ano ba?
Nagakuha chicken, magpasok ka. O, pagkuha.
Ayan o. Kukunin niya na yung order namin.
Sige.
Libre nga sabi nila pero babayadan ko lang kaya naman. <laughs> Hindi namin hinabol kahapon yung...
Kahapon lang yun.
Kahapon lang ba? Gandang area to. Maaliwalas kasi oh, kitang-kita lahat yung ano. May sausawan kayo?
Malinis.
May sauce yan?
Mayroon, mayroon.
Meron? Ayun ang gusto namin.
Sarap.
Ano yan? Buy one take one? Hindi naman.
Hindi. Kasi para maging warm lagi. Hindi siya maano yung taste niya.
Dito to ha, sa malapit sa may Big Don mga idol,
San Vicente Viga, Catanduanes.
papunta sa sa hospital. Ito mga ganda mga tindera oh. May kanin din.
Meron.
Ayos pala.
Oo, oh, kakain ka?
Ay, doon na sa baray ta.
May kanin. Meron. Kung gusto mo i-date mo yung ano mo, pwede.
<laughs>
May french fries, may ano ito yan, lumpia.
Ano? Lasang Chinoc. Pang pilang ano to, ma'am? Pang pilang branch na po to siya?
First pa lang ito sa Catanduanes yata.
Ha? Nag-isa pa lang?
Oh.
Yan o, si isuporta natin ang channel nito ni Anabil.
Yan.
Yan.
Hello.
Yan o. Lagi yan nagre-reels. Itatag natin sa ating channel. So idol no, punta lang kayo rito. Kasi may presyo, iba-iba naman ang presyo eh. Ay dyan naman oh, may 260, 320, 350, limpo 260. Oh. Tapos may puro hita 8 pieces, 270, 360. Bahala na kayo. Punta na lang kayo rito, mayroon pa.